Kailan daw yung kasal? Joke. <laughs> Ang taas ng ano.
Kamusta po kami? <laughs>
<laughs> So, kamusta? Kamusta? First time to ano, no?
First time.
Namin magkasama.
Kayong dalawa na magkasama.
Yes po.
So, kamusta? How excited you are?
Exciting kasi it's a big event and magkasama kami ngayon. Pareho kami ng glam team. So, yun.
And first music awards na nominated kaming dalawa.
Nominated.
Yan yung sa YouTube nyo ba?
Yeah.
Or iba pa yon?
Iba po, yung single, sa akin naman yung single ko, yung mellow single ko.
Single mo?
Sa kanya collaboration.
Oh, yung dalawang collaboration ko with Morissette and Abra nominated.
Mark Abra.
So, ayun. Tapos siya nominated yung song niya
Mellow video, best mellow video.
Dating Tayo.
Dating na.
Dating Tayo.
Wow. So, parehong ano, no?
Dating Tayo.
Parehong nominated kayo and for the win din, pareho. Hoping for the win.
Sana. Sana, sana.
Pero kasi sa amin masaya na kami na na-nominate kami. So, dinami-dami ng artists at mga songs na pwedeng i-nominate ay na-nominate yung mga songs kung saan kami kasama.
Oo naman po.
So, yun pa lang, masaya na kami kasi lahat naman din ng mga artists na na-nominate sa lahat ng categories ay deserving na mapanalunan yung award. So, kung sino man yung mapili at makakuha ng pinakamaraming boto, we are very sure na deserving.
Kahit ako, it's my first time kong manominate sa MYX. So, okay na okay na okay na sa akin. Yun.